Ito, pukuyan mo, tulog dyan.
Tapos ako hindi na
Hindi
Yan!
ako ng bata.
Please, please, yeah. Uy, ocean ko. Ayun.
Wala.
Video mo din. Sabi mo, lagay mo sa YouTube playing with my cousin.
Asa na na. Guys, with my cousin. Natatakot ako na ba yan?
Meron na ano. May mic yan, may mic.
Peta-peta to. Walang mic. Meron pa naririnig tayo.
Kasi,
Natatakot ako. Natatakot ako.
hindi na doon.
Basta ko.
Dito muna kami. Bawal ba ko dito flashlight?
Boy, matulog ah.
Papa.
Hindi mo makuha.
Meron natin ano to.
Yan yung CCTV, eh. CCTV.
Kiss room.
Hello?
Sure ka ba ito? Wala naman.
Sige, wala naman.
Wala naman. Ano nga lang.
Sige.
Fake room, fake room.
Pero pakinggan naman. Mamaya pag umalog. Mamaya pag umalog.
Yun ata.
Ayun, tignan mo sa CCTV.
Wala, 2 a.m.
Eh.
Wala na, wala yung isang kasama namin. Yun na, yun na, yun na. Yun na, yun na, silip.
Okay lang yan, hindi ka naman kakainin dyan sa loob. Ang dami kong kain. Ang ganda yun. Saan kaya dumaan?
Ah!
Grabe naman yan. Sarado niyo nga yung pinto.
Joy,
Di namin masarado. Pa.
punta mo sa atin mo doon kay Inday. Tawagin mo. May tatanong ako.
Wala.
Paano ako, Joy, ah?
Sige, huwag mo doon ka lang sa safe room.
Sige, guys.
Sige ka. Oo. Kumuha ng dalawang slot.
Paano po kumuha? Sige, guys. Sino naka-flashlight?
Hindi naman hindi lalabas yun. Hindi isa lang parang hindi lalabas yun.
Sino may flashlight?
Ihigpit niya na. Magnangawa ang kanyang dalawa. Ano, nakita ko na ito yun. Tapos ano yung
Ew! Ew, sa'yo!
Ha?
Tara. Tara dito.
Ano kinuha mo sa tindahan?
Tara, tara.
Ilan? Ano gagawin mo doon?
Tara, Joy.
Wait lang, ano ba yan?
Hindi kayong kakain. Sabi sa akin nakaligtas.
Yun yung
Ano ba
ano? Video.
Babayaran ako ano.
Ba't wala siyang paa?
Ano lang ha?
Putol. Kailangan mo mag-unlock sa sarili mo. Gusto mo ako gumawa.
Huwag na, mami.
Tingnan mo yung lalaki, brave.
Tutuloy natin yung lalaki. Mamaya na, mamaya na. <laughs>
Akin na.
Ano?
Kaya ko ng
Ano ba yun?
Yun.
Ano yung nangyari?
Kapag nangyari sa
I will forgive.
wala.
Never forgive, never forgive, never forgive.
I will never forgive. Ano nangyari sa akin?
Baliw.
Titingnan.
Kayo, hindi niyo ako ginagawa eh.
Yan, kailangan.
Pwede ba ito bigay yung key?
Ano, bigay mo kay boy. Sino boy?
Nasaan?
Dahil ng trabaho dito sa bahay.
Okay, but, okay, boy.
Boy, nasaan ka mamaya, mama? Namatay na agad. La, apat na lang kami. Wag na. Patayin natin si Boy. Hindi na ata.
Ano, wait lang.
Yan na.
Wala, tinawag ni Lulu yan.
Pwede ba yan ibigay?
Bawal.
Bawal.
Hindi ka dito. Hindi mo natulog ka. Tulog na talaga ako.
No, you can. Look na ko. Oh. Yun, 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 yun. Pasilipin natin. Wala na ata. You need to go on the floor.
To the front door. Tara, punta ka.
Ay, kinakabahan ako. 6 na lang, oh. Buti yung lalaki, babe.
Oo nga.
Walang jump dito.
Ako gusto mo lagay ko?
Ito na, dinata. Yan na, yan na.
Ayun.
Yan na, yan na.
Tingnan mo, tingnan mo talaga. Ano ba? Puro ka na. Kasi hinabol si boy.
I know you're hiding our setup.
Patay.
Bakit?
I know you're hiding.
Alright. Okay na, okay na, tayo na. Ba't ikaw pa kasi kumuha ng key?
Kaya nga, ba't mo pa kasi kinuha yun?
Sabi mo eh.
<laughs> Gusto mo lagay ko?
Yeah.
Lalagay ko.
Wait. Wait lang, natatakot ako. Meron ata dito.
Mamayang 4 pa po yan.
Uy, nakakuha siya ng key.
Sige mo, samahan mo ako.
Wait lang.
Come. Come with me. Come with me. Wait lang.
Where's your key? Ito, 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 ito. Wait lang, come on, come on, come on.
Oo.
Nandun mo siya. Ay, ayan ba yan? Hello?
Diba? First luck fall. Level 2 na.
Wala ko na ulo ko.
Pag mo na kukunin yung kaya, huwag mo na kukunin.
Therefore, inad natin yun.
Oo, add mo. Hindi, pares lang yun. Nandiyan pa rin siya. Wag mo na i-add yung iba.
Sige na. Wala na siya. Ibang server na to.
Hindi, ganyan din yun.
Madami siya. Eh, ba't?
Close. Ayun o, diba? Sabi ko na sa'yo, wala na siya.
4 ulit. 4. Ay, 5, 5, 5, 5, 5, 5. 5. Huwag yung 2. Ay, sorry. 5, 5, 5, 5, 5. Ano? Ay, wag puro babae.
Yun, yes!
Wag yung puro babae.
Maganda po, babae.
Eh, wala kang boy. Wala kang brave.
Wala ako.
Walang matapang.
4 na lang.
Wag, 4. 5, 5, 5, 5, 5.
5 pa 5.
Go, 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 go. Come with us. Come with us.
Ba't nakatali?
Wala, nandun ka na. Come with us.
Wala, dito na lang.
Bakit 4?
Ay, no, may lalaki dyan, oh.
Ah, oo. We? Sure ka?
Oo nga.
Lalaking hindi matapang.
Ayoko na. <laughs> Nanginginig ko.
Huwag mo na.
Pakakaway ko.
Inunom ka ba ng tubig?
Apo.
Huwag mo na kunin yung tapeta. Tapeta, tapeta.
Go na tayo agad dun sa may ano. Di na agad tayo sa may.
Huwag mo na kunin yun. Oh!
Dito na agad tayo.
Oo.
May lalaki na yung ano, nakakuha.
I know you're hiding. Nakakatakot yan. Paano kayo makakuha ng flashlight? Yung iba may flashlight ah.
Wala tayong item.
Wala.
Paano ba makakuha?
Ano kaya yung blue
Buti brave yung lalaki na yun.
O, ano yan?
Hindi ko.
Takot ako kasi.
Ano nagawa nila? Look.
Wala, patay agad. Easy. Pinatay na.
Wala, kami na lang dalawa.
Patay ka. Bakit kasi 4?
Dapat kasi 10.
Walang umalis ka dito. Lumayo ka.
Ha?
Lumayo ka.
Saan?
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Uy, buti dito, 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 dito. Dito! Lokalit kang babae ka.
Patay ka pag ikaw mag-isa na. <laughs>
Live na lang tayo.
Kailangan pala wala ate paki.
RIP is missing.
Bakit missing sila lahat?
Look mo.
Missing lang, hindi pa sila patay.
Patay na yun.
Sige. Patay kang babae ka. Kulit mo.
Patay ko. Inaantay mo. Antay mo. Wag na!
Di ako brave.
Ako, oo. Medyo, baka.
Pumunta ko dyan, dyan nga lang simula yung araw.
10%.
10%.
Oh, medyo.
Ako 5%.
6% pala.
Ba't kasi sa school?
<laughs> Yung babae.
Oh. <laughs> Takot din ito eh.
Labas-labas ka.
Mm. <laughs>
<laughs> Baliw. Emote ka, sayaw ka, sayaw ka.
Binata.
Ay, umiyak ka, nakahig na kami.
Tumitingin na ako. Ay! Ay!
Oh, kita.
Nawa!
Parang tawa si Alex. Naligo ka na ba, Alex?
Hmm?
Naligo ka na?
Hindi pa po. Lola, lalo po akong maliligo.
Ay, ba't di pa naligo? Tanghali na.
Parang mag-shower na.
Eh, ano, hindi ka na.
Mga ano po.
Mamaya mawala yung babae.
Mamaya-maya matulog na si Kuya ko. Hindi ganyan matulog yan. Masisira.
Higa tayo, Joy.
Masisira yung skincare niyan.
Ay, grabe kay skincare.
Kim po.
Grabe ka skincare.
Lo, kinakuha na.
Wala sinabi ni kaya si Ate.
Yung mga ginagawa ko kapag ako na lang
Ha, dalawa na lang.
mag-isa, kapag kami na lang dalawa, ina-add ko.
Oh, add mo, add mo.
Yung ginagawa ko eh.
Sabi ko kaya, parehas pala kayo ni Joy eh. Mahilig mag-drawing ng cellphone.
Buti may ano, may isang brave na babae.
Babe yun. Di, wala pa nga siya nakukuha.
Yung sino tong Yuri ka Hanamichi?
Bayaan mo yan, babae yan eh.
O nga, kaya ko yung pangalan, kaya mo.
Iya siya yan. Ayun na siya.
Roleplay kita.
Malapit na ako.
Joy, ang ano mo, Joy, pangalan mo, Sailor Moon.
Di ako.
Pre! Laban tayo, pre!
Ito nyo na nga yan, matulog na din, masatulog na.
Mamaya patay, mamaya mamamatay yung babae eh.
Tawa naman yung babae.
Ayun, nakakuha siya ng cake. Bumalik, bumalik. Huwag kayo tumingin.
Magbaka na magdaan. Say mo lang.
Mamaya tumingin.
Wala naman, ito yung kakainin mo.
Bye-bye, guys.